Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Hi guys! Welcome to my vlog! Since marami ang nagtatanong sa akin, magkano nga ba daw ba ang sahod ko dito bilang isang caregiver sa Israel? So, kaya naisipan ko na siyang i-vlog. Total, kasasahod ko lang naman kahapon. Kabibigay lang ng anak ng alaga ko, mainit-init pa. At bago natin paliparin sa Pilipinas, i-vlog muna natin. Ang purpose ng video na to ay para sa mga taong nagtatanong at sa mga taong gustong mag-apply dito para lang magkaroon sila ng idea. At ang video na ito ay based lang sa experience ko. Hindi ko nilalahat ang lahat ng caregiver dito kasi iba-iba ang sitwasyon. Mayroon kasing employer na sumusunod lang sa minimum na sahod. Mayroon namang employer na pag sinerte ka, galante, above minimum. Sa case ko, okay lang, above minimum ng konti, pasalamat pa rin at maayos naman ang ating sitwasyon dito. So, ito na nga yung aking sinahod for one month. Bago natin bilangin, pakita ko muna sa inyo yung pera ng Israel. So, ito yung twenty shekel. Ang tawag ng pera dito sa Israel ay shekel or shkalim. Ito yung twenty shekel times fifteen, more or less fifteen pesos ang conversion. Last month kasi, depende kasi, last month umabot ng sixteen. So, medyo mataas-taas na yung value. So, ngayon parang fifteen lang. Palagay na lang natin na fifteen. twenty times fifteen is three hundred pesos. Ito naman, fifty shekel is seven hundred fifty. one hundred shekel times fifteen, one five. At ito yung two hundred shekel, ito na yung pinakamalaking paper bill nila is three thousand pesos. So, bago natin bilangin, konting impormasyon muna bilang isang caregiver dito sa Israel. Caregiver ako dito sa Israel. Pumunta ako dito ng twenty ten, October. So, sa October, mag thirteen years na ako. Grabe, ang tagal na pala. My gosh. Sa loob ng thirteen years, pangatlong alaga ko na tong inalagaan at first time ko mag-alaga ng lalaki. Ang dalawa kong previous na inalagaan is puro babae. Pero matanda na talaga, vintage na. Ang una kong inalagaan is pumunta ako doon ng ninety-four years old, umabot ng ninety-eight mahigit hanggang sa namatay. Tapos lumipat ako sa friend nila, eighty-five hanggang nag ninety-two plus. Basta mahigit ako five years mahigit doon. Tapos sabi ko, ito na yung last ko.
Lalaki naman, mabait, dito naman ako sinwerte. Although swerte naman lahat ako. Ano lang, kanya, depend, iba-iba lang yung sitwasyon, pero mababait ang lahat ng employer ko. At hanggang ngayon, konektado pa rin ako sa kanila. Ito ngayon, pumunta ako dito, ninety-four mahigit siya. Ngayon, magti three years na ako next month. So, ang alaga ko ay ninety-seven ngayon, magna ninety-eight na sa January. Ang pagiging isang caregiver ay isang napaka nakakapagod na trabaho, stressful. Kailangan marami kang baong pasensya at saka yung tolerance mo, kailangan napakahaba ng P C mo or else magkakasala ka at pagsisisihan mo sa huli. Kasi matanda na yung inaalagaan mo, hindi na nila kontrolado yung utak nila, yung galaw nila. So, kailangan ikaw talaga ang mag-a-adjust. Kung may problema sa Pilipinas, nalaman mo, apektado ka, kailangan alam mo kontrolin yung sarili mo eh. Kasi may ibang cases dito, nakakasakit sila ng mga inalagaan nila kasi apektado sila, hindi nila na-control. Tapos hindi nakakapag-day off, boredom. So, may mga kaso niyan dito. Kaya bago kayo mag-apply bilang isang caregiver, talagang isa puso nyo, dedikasyon nyo, mahalin nyo ang trabaho nyo. Although talagang wala namang madali. Mahirap talaga kumita ng pera. Bago mo makuha yung pera na to, maraming trabaho sa loob ng isang buwan. Mahabang pasensya sa sitwasyon ko ngayon kasi medyo ganon-ganon na. Talagang mag-aantay ka sa kanya kung kailan niya gustong tumayo. Kahit ano na, yung plano mo is, kasi caregiver, may plano ka, ganitong oras, pakakainin mo, gigisingin mo, hindi sumusunod. Kailangan ikaw talaga ang mag-a-adjust. Hindi yung alagaan mo, yung alaga mo mag-a-adjust. Kung hindi, magtatalo kayo lagi sa araw-araw. So, ako dito, ang tagal ko na kasi hindi nakapag-day off. Kasi nahirapan ako maghanap ng reliever ko. Dahil mag-a-adjust, tuturuan mo pa, mag-a-adjust din yung alaga. So, minabuti kong wag na munang mag-day off. Although matagal na talaga. Kaya nakakainip din. Pero sanayan din naman, thirteen years ba naman. So, at saka pag nag-day off ka, nakakahinayang din. Hindi ka nila babayaran ng weekends mo, plus gagastos ka pa sa labas. Pag dito ka lang sa loob ng bahay, wala kang gastos. Although, hindi mo naman makikita yung mundo. Sabi ko kasi sa sarili ko, bawi na lang ako pag umuwi na ako. Todo gala na lang ako. So ngayon, total hindi ako nag-day off ngayong buong buwan. Every week kasi, nagbibigay yung alaga ko ng five hundred shekel. Ito, five hundred.
Ang one hundred, automatic na yan allowance. Kahit mag-day off ka or mag-day off ka or di ka mag-day off, may one hundred. Tapos yung four hundred shekel, bayad sa stay mo kasi hindi ka nag-day off. So, kung may four ma-, may, may four weeks sa isa, sa loob ng isang buwan, makakaipon ka ng two thousand shekel. So, yun ang sa, yun ang bayad sa overtime mo. Tapos, ang isang buwan ko naman is five thousand three hundred shekel. three hundred shekel. So, magkano na nga yung pag nabuo na? five thousand three hundred shekel sa monthly, five hundred, one hundred every allowance every week, at four hundred shekel na stay mo pag hindi ka nag-day off. So, yun ang sinahod ko ngayong buwan. So, kayo na po ang bahalang mag-compute kung magkano nga ba yun. Take note, hindi madaling kitain ang pera. Bago ko nakuha to, tingnan nyo yung braso ko, macho. Kasi mahirap na, lalaki pa yung naalagaan ko, ano ba naman yung katawan ko. Pero although tinutulungan naman ako ng anak pag nandito, tsaka ngayon may lifter na, ginagamitan ko na ng lifter ng alaga ko. Kaya sana sa Pilipinas, yung mga pinapadalhan, ingatan nyo naman, protektahan nyo, i- i-appreciate nyo kasi hindi madaling kitain yung pera. Akala nyo kasi papadala lang, ganito, sahod, papadala. Pero hindi nyo alam kung ano yung pinagdaanan. Yung minsan kasi masakit na yung balakang ko. Although naglalagay na ako ng belt. Okay guys, hanggang doon na lang ang video na to. Next month, magbibideo ulit ako kasi magti three years na ako dito sa Israel. Alam nyo naman, every year may nakukuhang pera yung caregiver dito. Yun naman ay fix na talaga yun. Mayroon yung papel na pangkalahatan. Ano yung computation. So next next month, three years na tayo, makakuha tayo ng pera. Ibibideo ko ulit kung magkano ang makukuha ng caregiver pa sa, sa pang three years. Kasi iba-iba computation yan eh. First year, second year, third year, iba-iba ang computation. The more the years, the higher you get the money. So, let's wait and see. Okay, thank you guys for watching. Bye!